Parang hindi nga ata nagtutulak.
Hindi na pa ako tutulak, wala sa ni Rina.
Layo na no. Ano to?
Silan.
Ah, sealant. Matagal mo na tong sealant na to?
Tagal na yan.
To.
Butas na.
<laughs> Ang lambot oh. Oh, ang laki.
Hindi kaya, Paps.
Kaya yan. Pray lang. <laughs> Di ba? Pray lang, kaya yan. Ayan, napasukan siya. Sana mapasukan. Nilalabas eh. Nilalabas, nilalabas. Laki oh. Kaso wala pang vulcanizing dyan eh.
Kaya nga, Rachel, sabi, dyan para sa may bayan.
Oo, sa bayan pa.
Ayaw talaga ako pasukin ng trabaho.
Saan ka ba papunta?
Pasay pa ako, Paps.
Ah, ba't bumalik ka?
Papasok pa lang sana ako.
Ah, papasok ka pa lang?
Oo. Sa O A kasi ako nagtatrabaho eh.
Oh.
Driver. Yung, yung motor ko talaga, T M X. Pagka silip, pagkagising ko kanina, eh, panggabi kasi ako, paggising ko kanina ng tanghali, flat.
Hmm.
Eh, wala namang vulcanizing sa amin ng linggo. Sarado.
Laki ng butas. Kaya inapat ko. Laki ng butas. Hindi na iwan. Ayan oh. Nasa gitna pa talaga. Yun. Pag patches to, hindi na to kaya. Apat na yung nilagay ko eh. Palitan talaga to ng gulong. Yan o lang natin na makauwi ka.
Oo, para mak...
Kasi apat na yung nilagay ko, hindi pa rin siya magkakasya. Iniluwa pa rin niya. Sana malagyan to ng hangin. Saan ba yun? Sana papasukan.
Sana nga.
Pray lang. One, two, three.
Pinasok. Oh, pinasok oh. Good. Ayun, pinasok.
Pasok ko. Kakalas dito eh.
Ilang. Hayaan mo lang.
Ano yan?
Yun. Pinasok, Paps. <laughs> Yun. Pinasok. Diba? Hayaan mo lang, huwag mo bitawan na, huwag mo hawakan. Lalabas yan para mag-i-expand siya.
Hmm.
Oo. Kasi wala talagang hangin eh. Ha? <laughs> Ah. <laughs> Ah. Masaya ka na. Kanina, lungkot ang lungkot mo. <laughs> Ha?
Ito, mababa yun. Mababa yung pupulakan ko. Pag ano.
Tingnan mo yung ano? Huwag mo lang bita, huwag mong ano, hilahin ha. Wala no?
Wala naman, wala na, Paps.
Oh.
Ay, hindi na lalagyan ng hangin niya, Paps. Pag ano siya.
Lalagyan pa natin ng hangin, sasakto pa natin ng hangin. Ito lang, pang-expand lang siya kasi yung hangin, uh, dahan-dahan naman siyang pumapasok. Pero, since na ubos talaga yung hangin ng gulong mo, kaya inilabas niya sa maliit na madaanan ng hangin. Tulad mo nito, oh, yan. Di ba lumabas siya? Kasi ba, awang, may awang siya. Ina-expand niya, kaya ayun, nagkakahangin.
Salamat.
Ha?
Nakahinga na ako ng <laughs>
<laughs> So, papasok ka na.
Baka hindi na. Eh, alas kwatro pasok ko eh. Kanina pa ako nandun eh.
Ay, ganun. Hindi ka nagpaalam?
Nagpaalam na ako sa opisina ko na hindi na ako makakapasok.
Na. Ah, gabi ba duty mo?
Oo, panggabi ako eh.
Oh.
Sabi ko, hindi na ako makakapasok. Anong oras na? Dito pa ako. Huwag na natin, huwag na natin ipilit. Dalawang motor na ang tumanggi sa akin makapasok eh.
So, ang gagawin mo, iikot-ikot mo lang muna dyan. twenty-seven, diba? Kanina, zero. <laughs>
Ito, Paps.
Ayan na. Ikot mo muna, Paps. Woo! Success! Ah.
Salamat, Paps, ha. Ano ba ito mababayaran?
Makakapasok ka lang, huwag mo nang bayaran. Ikot mo lang para ma-circulate yung ano niya. <laughs> Ayan o. <laughs> Ano?
Okay na, Paps.
Ha?
Okay na. Ano ba ito mababayaran, Paps?
Wala. <laughs> Masaya ka lang, okay na ako.